Oh, okay mga ah, may butang sa tanang mga amigo ah. Karon mga amigo, man ako paso sa ato mga baboy ya. Karon mga amigo, gigibati ko gutom. Awa kong gigwa wala na ko lang ilang anak, gikatkat na ko ang saging tanaw ninyo da kanang kinog. Ah, nagtuo siguro ni mga langga di ko kasakay. Ah, di kanang ni ang hinog apan ni na nahurot gyud nila. Ah, sige na balik-balik kanibang langga nga ito mang color niya apuwa ang mata. Ah, kapunta na mo lag mahal doktor kay lagi ngayong sila ito itong nga itong nga langgam kay uh, langgam kung na sa demonyo mao maduduhag yun tao pagpatayan na nila niya karang naghanal na may sa ang lugar nga ano, ng mga langgama um, ang uban ka kaya kay na sa makaingon ka nga sa banis sila langgam or di kay na, ang uban na na nagbayin na dira sa kung nasa na sa gater nagbay uh, maningon karabing sa ba tabla pa yung salam na kay salampati ah, uh, balik ta mga amigo, sa saging nga itong gikuhat na wow ang uh, kabuang kabuuan nato bang magsakasakat na to, magsaka ta, para maglisod-lisod uh, sa usa lang anan na na pilar ka ni ambak na gihuway na man na pero ini kitang na, kita na wala sa video na kita pa ni gud na kay parang di baka kapoy, kay pa kay sayang pagkay kindog kita na aw nato nga nanalas nan, pa ba o alam mi bay kay na dong